Ang next step natin, gugulayin natin ang ating mga gulay. Ano ibig sabihin ng gugulayin ang mga gulay? Gulay na nga, gugulayin pa. How come? Hey yo mga gala, go bike day tayo today kasi bad weather tayo. At the same time, dahil hindi nagising ang ating original bike buddy, uh, no choice tayo kundi back to our first love, cooking time! Habang pinapalumbutan yung karne, syempre, i-ready natin yung mga gulay natin. Pampahaba ng buhay. Madalas pag may ride tayo, puro mga lutong ulam. Kaya ngayon, it's time para asikasuhin natin sila. Tulog pa yung mga kasama natin as of now. Pagising nila, may kakainin sila. Kailangan natin bumawi para next ride. Payagan ulit tayo magpadyak. By the way, haba-haba ng ating video, we will just have to cut dahil we will be needing at least a maximum of one minute. Alright, we're done with our dish for today. Ready na tayo para sa ating ride. Siyempre, hugasan natin itong mga kalat para all goods na. Bye-bye for now!